Ako nga pala si Rona. Gala ng gala, pero wala namang pera. Samahan niyo ako ngayong araw para bisitahin ang isa sa pinakamagandang tourist attraction dito sa munisipyo ng Taytay, Palawan. All the way from Municipality of San Vicente, ay bumiyahe pa talaga kami dito sa Taytay. Ang lugar nga pala na ito ay tinatawag na Kuta. At nasakto naman ang punta natin dahil apat lang ang naabutan naming bumisita doon. Kung hindi niyo na rin naman natatanong, ay unang beses ko rin makarating dito sa lugar na ito. Kaya kita nyo naman oh, sinulit ko na talaga. Literal na napanganga talaga ako sa sobrang ganda ng lugar. By the way guys, pag pumunta nga pala kayo dito, mag-ready kayo ng pera dahil nagkakahalaga lang naman ng 80 pesos ang entrance fee nila bawat ulo. Ay, tao pala. Baka mamaya ulo nyo lang ang pinapasok nila. Yun lang, sana nag-enjoy kayo. Syempre, hindi ko napapakita yung loob nun, no? Pumunta kayo nun sa inyo, nagbayad nga ako ng 80. Charot! Syempre, mas gusto ko talaga na kayo mismo ang personal na makakita kung gaano ba talaga kaganda ang Kuta sa Taytay, Palawan. So, see you there!